Ito ang sitwasyon at kalagayan ng aming nakilala. Ito si Mang Roberto Diaz, animnapu't tatlong taong gulang, na stroke, apat na taon na ang nakakaraan, utal-utal kung magsalita.
Ako po.
Dating construction worker ang trabaho ni Mang Roberto at nagpapasada ng isang pedicab bago ito atakihin. Pito ang anak at dalawa na lang ang walang asawa. Si Trixie ang nag-iisang babae sa pitong magkakapatid. Kaya naman, kahit may sarili na ring pamilya, hindi niya ito matiis na puntahan araw-araw para masigurado na okay ang kalagayan.
Inaalagaan ko lang po siya sa ano, sa, pag, sa pagkain niya, tapos extra-extra. Hindi ko naman din po siya matutukan kasi po may anak din po ako nag-aaral.
Oo. Pero binibisita mo siya dito, araw-araw?
Opo, pinupunta. Opo. Minsan po siya yung nag-aalaga, yung anak ko po.
Kwento ni Trixie, simula nang may stroke si Mang Roberto ay hindi pa nila ito naibabalik sa hospital para ipa-check up at mag-apat na taon na ang nakakalipas.
Hindi na po namin siya naibalik nun sa ospital, yung napa-follow up check-up.
Oo.
Kasi po nung time na yun, walang, wala na po talaga kaming pera.
Kailan ang huling check-up ni Kuya?
Four years na rin po ata, ganun.
Ah, matagal na.
Matagal na po.
Nang aking kumustahin si Mang Roberto sa kanyang kalagayan, pautal-utal niya itong sinasabi.
Ano ako po. Tumuloy ka.
Ah, pinupulikat dahil sa arthritis.
Kasi po pagka umaga po, pinapaarawan namin siya dyan sa labas.
Ah, oo, tama lang nga. Pero naka-wheelchair siya.
Tapos, opo, naka-wheelchair po siya. Tapos pagka tanghali na ipapasok, hapon lalabas ulit. Para si para maano siya, yung maengganyo siya, malibang-libang siya.
Oo, tama yun. Oo, tama yun.
Samantala, hindi pa nila nailalapit sa barangay at D S W D ang sitwasyon ni Mang Roberto dahil wala itong maipakitang mga dokumento na kinakailangan para sa tulong na hinihingi. Hindi pa rin nakakakuha ng senior citizen I D na ito sana ang magpapatunay para walang anumang babayaran oras na kinakailangan. Kahit hindi mabigkas ang ibang salita ay pinipilit para masabi lang ang kanyang munting hiling.
Ano bang pwede mong hilingin kay Tatay Rannie?
Ito ko naman eh. Save lang ako.
Dahil sa sitwasyon ni Mang Roberto, anya ni Trixie ay wala siyang kakayahan para matulungan ang kanyang ama dahil isa rin siyang hirap sa buhay. Ang tanging maipapangako niya lamang ay ang kanyang walang sawang pag-aaruga habang buhay.
Pa, dito lang ako ha.
Naiyak. Iyak ako. Hindi ako magsasawang alagaan ka.
Dahil sa inyong tibay at katatagan, tanggapin ninyo ang tulong ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie, grocery at isang libong piso.
Maraming salamat po, Tatay Rannie. Hindi, ano ba? <laughs> At tulong. Kahit pa paano, mabili ko lang ako ng <laughs> gamot. Hindi na ba ako makalakad? Kung papacheck up niyo ako, maraming salamat.
Ang pagmamahal ng anak sa magulang ay hindi nasusukat sa mga salitang binibigkas, kundi sa mga kilos ng pagpapahalaga, pag-aaruga at pasasalamat. Natapat na naman tayo sa taong karapat-dapat. Sino-sino pa kaya? Abangan!